Welcome back to my channel. And welcome back for another edition of Health Class. Ang utak ay isang napakahalagang parte ng ating katawan. Kung wala ang utak ay hindi natin posibleng magawa ang ating pang-araw-araw na gawain. Ang utak ay parang command center ng ating katawan. Kaya dapat lang nating malaman kung bakit nga ba napaka-importante ng ating utak. Bakit natin ito alagaan? At bakit natin kailangan itong mapanatiling malusog? Tatalakayin natin ang mga yan sa video ito. Kaya just keep on watching. My name is Ryan, and I'm specializing in diabetes, primary care, alcohol and drugs, men's sexual health, and alternative medicine. Ang utak or brain ay isang napakakomplikado na organ ng ating katawan. Meron itong mga regions na tinatawag na lobes. At kada lobe or region ay may natatanging function. Ang utak ay divided into four lobes. Ang mga lobes na ito ay tinatawag na frontal, parietal, occipital, at temporal lobes. At meron ding cerebellum at brainstem na mga bahagi din ng ating utak. Sige, simulan na natin. Bago kayo nag-decide na panuorin ang video na ito, ay abala na ang frontal lobe ninyo sa pagtulong kung papanoorin nyo ba ang video na ito or hindi. Yes, ang frontal lobe ay tumutulong sa decision making. Kung may problema, tumutulong din ito para maghanap ng solusyon at para kayo mag-type ng comment dyan or chat at para maigalaw nyo ang mga daliri ninyo para makapag-type kayo ay ang frontal lobe ang tumutulong sa inyo. O di ba, napaka-importante ng frontal lobe ng ating utak. Kasi kung wala ang frontal lobe, hindi kayo makakapagsabi ng "I love you" sa mga partners or jowa ninyo. Kasi ang frontal lobe ay kumukontrol din sa ating speech production para makapagsalita tayo ng maigi. Ang frontal lobe ay kumukontrol sa decision making, problem solving, voluntary movements, planning, social behavior, at ang sinabi ko kanina, speech production. Kaya medyo workaholic ang frontal lobe ninyo. Eh, paano naman kung gusto mong malaman kung ano ang nahahawakan mo? Yes, maaaring madali lang ang paghawak ng anumang bagay, pero paano mo malalaman kung ano ang hinahawakan mo?
Ang parietal lobe ay tutulong sa iyo. Ang lobe na ito ng iyong utak ay ang nagpa-process ng information, especially ang sensory touch. For example, pag hinahawakan mo ang isang bulaklak, ang impormasyon na ito ay pumupunta o dumadaan sa parietal lobe para malaman ng isang tao na bulaklak ito. O di ba, ang astig? Pagkatapos ng sense of touch, paano naman ang sense of hearing or pandinig? Anong lobe ang involved? It is the temporal lobe. At hindi lang ang sense of hearing or pandinig, pati na rin ang pag-intindi ng isang lingwahe. For example, kung isang tao ay kinakausap ka ng Tagalog or English, malaki ang tulong ng temporal lobe para maintindihan ang mga salitang ito. Involved din ang temporal lobe sa sound processing. For example, ito, anong sound ito? Kung ang hula nyo ay tama, that means ang temporal lobe nyo ay napaka-healthy. Kaya, hindi ibig sabihin na wala kang temporal lobe kung hindi mo naiintindihan ang isang Japanese o Chinese na kumakausap sa iyo. Kasi maaaring hindi ka lang marunong magsalita ng kanilang language. Ang pang-apat na lobe ay tinatawag na occipital lobe. Specific naman ang lobe na ito sa ating vision. Kaya nga nagagandahan o nagagwapuhan ka sa jowa or crush mo dahil sa pamamagitan ng iyong mga mata na responsible for our vision na tinutulungan ng ating occipital lobe para gumana. Pero hindi nangangahulugang wala ka ng occipital lobe kung dumating ang araw na hindi ka na nagagwapuhan o nagagandahan sa jowa mo.
Oh no.
Biro lang ha. At hindi ibig sabihin na kung puro hindi magaganda or pangit ang nakikita nyo ay wala na kayong occipital lobe. Biro lang din. Kasi lahat tayo dito sa mundo, living or non-living, ay magaganda at gwapo. Kung hindi man ninyo nagugustuhan ang itsura ng bulaklak or damit, ang occipital lobe pa din ang may gawa niyan. Ang cerebellum ay located sa base ng utak. Responsible ito for coordination, balance, at fine motor. Para makasayaw ng mabuti ang isang tao na hindi nahuhulog at para maganda ang balance ni Carlos Yulo, kinakailangan ng magandang cerebellum functioning. Carlos, pa-blowout naman dyan. Biro lang. Pero kung isang tao ay laging nadadapa pag lumalakad galing inuman, ay tiyak, lasing yan. Meron din tayong tinatawag na brainstem. Ang brainstem ay binubuo ng midbrain, pons, at medulla. Ang brainstem ay nagkokontrol ng ating breathing, heart rate, at blood pressure. Kaya kadalasan kung napapansin ninyo, ang tatlong ito ay laging tumataas ng sabay-sabay pag nagiging unwell ang isang tao kasi isang parte lang ng utak ang kumukontrol sa kanila at ito ang brainstem. O di ba? Napaka-interesting malaman ang mga different lobes ng ating brain at kung bakit importante ang mga ito at kung paano sila tumutulong para tayo ay mag-function effectively on a day-to-day basis. Kaya panatilihing malusog ang ating mga utak. Kumain ng masusustansyang pagkain. Kailangan din may sapat na tulog para makapagpahinga ang utak ninyo. At kailangan laging active, both physically at mentally. At ito pa ang ilan sa pwede niyong gawin para mapanatiling malusog ang inyong mga utak. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
1, 2, 3, 4.